So ayan guys, for today's video guys ay nakasakay po tayo ng ferry from Davao City papunta po ng Samal Island. Yes, yes! <laughs> Pupunta po tayo ng Samal Island. Ganito po yung boses ko kasi pagaw na pagaw. <laughs> Inuubo kasi ako kaya medyo namamaas. <laughs> Ayan guys, ito na po yung aming sinakyan. Ganito po ang itsura niya at saka ano ba yung dinududa ko dyan? Oy! <laughs> Minumute ko kasi guys kasi merong music background. Baka makapiright tayo. Ayan. Let's go to Samal Island.
So ayan guys, nakapasok na ba tayo dito sa Kaputian Beach Resort. Dito po yan sa... <laughs> <laughs> Sa Samal Island. Char. <laughs> Ang arte naman ito, oy. Ayan guys, as you can see, napakaganda. <laughs> Ang ganda ng, ng sand nila dito guys. Napaka-powdery talaga. At saka, we are facing sa, ayan, doon po sa Davao City. <laughs> Maganda rito guys, it is because para siyang may pagka-Boracay, ganon. Tsaka ma-enjoy mo dito kung marami kayong mga activities na gagawin. <laughs> Like for example, yung kanyang, ah, kanyang, if mag-ano kayo, mag team building, ganon. Marami dito guys. Tsaka doon, oh, ang lawak ng tanawin, ang ganda. Tsaka meron pa doon. Ayan, so dito na lang guys, no, kasi pupunta kami sa ibang beach pa. Titingnan po natin. Tsaka yung entrance fee po nila dito ay one hundred pesos guys, kasi yung kalahati nun ay sa environmental fee. Ganon! See you! Sa next na naman nating puntahan, no? Pero dito guys, oh, maganda dito kung pupunta kayo ng Samal Island, Kaputian Beach Resort, no? Dito po kayo pumunta. Maganda rin dito. Ayan.